Mm. Lami na kadyo, hamba? Lami jud. Mao ni among saging mga idol. Pare sa ginamos ha, bahinog naman kadyo among saging. Subusog match na pud tani no. Mga idol. Hello mga idol, magandang araw sa inyong lahat. So ngayon pala kay i-share ko sa inyo yung gagawin namin dito. Isa sa mga racket namin every fifteenth day o kada katapusan ng buwan. So maglilinis kami ng bahay dito ni Ma'am Emma. Andito na tayo ngayon sa bahay ni Ma'am. So ito yon. So ito yung dapat namin linisin. Maraming mga kanang dahon, layang dahon. So dito kasama ko yung mga bata. Pag-hi kayo, oy. Hi. Muna si Kuya. Ninin. So ito, ipakita ko muna sa inyo yung dapat linisan namin dito. So yung mga mga maliliit na mga damo na ano na namin, na anam-anam siya ba pagkuha dahil ah, tulad ng sinabi ko sa inyo, sa isang buwan ay dalawang beses kami maglinis dito. So ito yun, palig, yung palibot. At saka yung loob, magwalis-walis lang din kami sa loob ng bahay, pero hindi na namin ipakita doon <laughs> dahil hindi pa ako nag-ano ni Ma'am Emma ba. Mag-video ako dito. <laughs> So, hello po Ma'am Emma, shout out sa inyo. So nagbabalik video kami ngayon. So <laughs> pasensya na po kung hindi po ako nag nag ano sa inyo na mag-video ako dito, pero sa labas lang po kami nag-video ma'am sa aming paglilinis ngayon. So pasilip-silip lang na ipakita namin sa inyo yung aming paglilinis dito. So pagkatapos mamaya, pag tanghali na, yung tanghalian ay ipakita namin sa inyo, irugtong namin yung aming pananghalian. So magluto kami ng saging, ganun, para sa aming tanghalian, ipakita namin sa inyo. Kasama ko yung mga bata. So yun lang po yung update namin. So magsimula na kaming magwalis dito at magguna.
Laking pasasalamat ko kay Ma'am Emma dahil nung nagpaalam ako sa kanya na mag-video ako dito sa paglilinis namin, ay pumayag siya at uh, napaka-supportive niya na mag-video ulit ako sa YouTube at uh, mag-upload ako, balik YouTube kami. So thank you so much ma'am sa suporta niyo po. At ngayon ay nagsimula na kaming maglinis mga idol, no? Pasilip-silip lang kami at sa mga ginagawa namin dito at hanggang sa matapos. Kung hindi man matuloy, matuloy-tuloy yung pag-video ko, eh kasi busy sa ginagawa, ay pasensya na kayo. Ang importante matapos kami dito. At mamaya po ay pakita namin sa inyo yung pananghalian namin. So magluto kami dito. So balibanding na po ito mga idol, no. So hindi ko ina-expect din na sila ni Papa dito maglinis ngayon dahil Uh, ala, akala ko may ginagawa sila doon or nag-chinso ba sila ganon. Pero andito sila, so nagkasama kami dito. Uh, bali, pinakabanding namin na ngayon dito mga idol, no, uh, yung ginagawa namin. Nais din ako magpasalamat mga idol, no, kay Sir Walter Tapids dahil andyan din siya uh, kahit <laughs> matagal-tagal na hindi kami nakapag-video, pero sa live ko ay nag-comment siya doon at uh, nap- napaka-supportive din niya na nagpursige din siya na bumalik kami dito sa pag-YouTube. So thank you so much po sa suporta niyo, sir. At yun mga idol, sa susunod na mga video ko, sa mga nag-comment, so shout out ko kayo bilang pasasalamat sa pagsuporta nyo at sana ay patuloy at patuloy at patuloy nyo kaming suportaan sa aming pagbabalik YouTube. Di man madali ang pagiging isang content creator, pero pagsisikapan ko po mga idol na magawa ko ng maayos yung pag-YouTube namin o uh, yung pagbibideo namin. Sobrang pasasalamat ko sa mga taong sumusuporta sa akin. Andyan lagi. Salamat sa inyong lahat.
Si Jid naman ay nagtimba ng tubig para i ano dito, dilig sa mga halaman dito at sa doon sa may gilid ng bahay. So ayan po ang yung tabay ni Ma'am Emma, marami pong tubig dyan. So ayan, nagtimba siya para pangdilig doon sa halaman. So habang kami dito ay magwawalis at yung dalawa naman, tingnan natin kung ano yung ginagawa nila. Andito sila sa harap. Hala! <laughs> Huy, nagunsa man mo? Ha? Tanawa ni Tago. <laughs> Naglaro. So dito bali sa harap oh. Dito may kunting mga damo-damo na natumubo. Ayan. So dito, so balik tayo sa paglilinis. Update namin mga idol sa ginagawa namin dito. Palapit na kami matapos dito sa bakuran ni Ma'am. Sa loob na lang. At saka ipakita ko din sa inyo, andyan din sila ni Papa, si Manang at saka si Tilinda. Naglinis din sa gilid, sa labas ng uh, koral or bakod ni Ma'am. So ito yung pinatrabaho ni Ma'am kay Papa. So pinagtutulungan nila ilibot buong bakod ng bahay. So ipakita ko sa inyo. So bali dito sa may gilid, ito yung nilinis nila. Distansya sa bakod. Ayan. So sila si Papa. So dito tayo dumaan kay atong i-video.
So, ito yung ginagawa nila ni Papa. Oh. Na si Papa. <laughs> Na si Papa. Pag-hi pod pa. Oh.
Hi.
<laughs>
Labong.
Oh, mo na ilang gibuhat. Ginagawa nila.
Malinis na, malinis.
Oh, so dito. So nilibot nila. So ayan din si Tilinda. Oh, pag-hi pod diha te. Uh.
Hi.
<laughs> Trabahador number two. <laughs> At dito naman si Manang nasa unahan na. Natawag duha dire. Naghinuktok sila nagui. <laughs> Wala na ko atong cellphone, naguna pod sila dira. Uh. Nga si Manang po dito, nag-ano po dito siya, naglampas. Hmm. Gabing ko gihanang Manang tuwad-tuwad lagi. Pag-hi pod Manang.
Hi.
<laughs> Grabeng singot oy to the max. <laughs> Grabeng wad-wad. At talaga siyang agi wa na diha. <laughs> Mao niya pal palibot ta doon mga idol sa baba. Yun yung ginagawa nila, magkuan, maglampas. So bali ngayon mga idol, tanghalian na dito sa amin. Kaya ang ginawa namin, dito kami mananghalian. <laughs> Nagdala kami ng saging, hinog na saging. So ito. So ito ano namin ilungag. <laughs> Ilaga namin, ha? So bali dito may dala kaming kaldero. At saka doon si Jid, ana, nag-ano na ng <laughs> kanang apoy na para aming anuhan dyan, lutuan. So ayan. So dali na nak, magkuanta sa kaldero nak. Hmm. So ito na mga idol. Eh, maglagay na tayo ng saging sa ating kaldero kay magluto kami. Ano to namin mga idol, snacks. Diretsong tanghalian. <laughs> Marami kaming hinog na saging ngayon, kaya ito, save sa bigas. Oh. Ganito kami dito sa probinsya mga idol, pag may saging, ito yung kainin namin sa tanghalian. So, di ba, itong i-arrange kay para marami ang maluto natin na saging. Maliit lang yung kaldero namin. Kaya ikasya natin to. Sana makasya. Konti na lang. Oh, punong-puno na.
May ano pa yung ano saging namin, lawa-lawa. <laughs> Lawa-lawa. Ay, hindi na magkasya. May dalawa. Pwede naman siguro to, ano lang. Mm. Da. Mm, pwede pa to. Mm, good. At lagyan natin ng tubig. Mm, kunti lang kasi mahinog na to. Masyadong maano, lumambot. Eh, ano man eh. Mm. Diretso na tayo sa ating ano mga idol. Luto, magluto. Malakas na ng apoy oh. Mm. Sana di tumakuan, matikwang ba? Kaya ano lang to nilagay namin dito sa lupa. Mm, diba? Goods. Mm, habang kami naglilinis, hintayin namin ito na maluto. So dito kami kakain. Parisa ng ginamos. Update namin sa inyo mamaya pag maluto na itong aming saging. <laughs> So patuloy pa kami sa paglilinis hanggang sa matapos ito. At mamaya ay magkainan na kami. <laughs> Kainan na. Pagkatapos maluto, update namin sa inyo mamaya. So ito na mga idol, oh, ginamos namin oh. At saka limonsito. So itimpla na namin dahil kakain na kami. So gunitin na.
Hmm, saging ini.
Hmm.
Ah, kurang.
So Kuya Jedra na.
Hindi makuha ng kuan sa.
So bali dito, ilagay natin sa ating maliit na lalagyan. Hmm. Di ba lami ka yung ginamos? Butang na to gamay nga suka.
Oh, imo ning bay wala kay
Unja, limonsito.
Naglingi nimo.
Mm. Atong tilawan.
Isa na sunday. Butan na butan.
Diba? Mm. Mm. Kadako sa ginamos na nakaon. Mm, dako ba yun? Mm, aslom mo.
Oh.
Mm. Mm. Dili magunta ko para. So ni hurot di man mawag ka aslom. Ay ka aslom wa mo ko kabatay aslom. Mm. Dana na mga liso-liso. Mm. Lami na kaadyo, hamba?
Yan yung kahoy.
Lami jud.
Hmm.
Ba?
So ato ning ibutang sa
No, kung nagmada.
Ako maabot ba?
Kilid. Mm, diya sa na. Hasta ning basura diya sa ni Hidjakay.
Lami og naay kanang kuan kanang sana kay nga nang
Mm. Maghaon na tas ato ang saging. So diri na mm, sibog sa man lang kay maghaon na tas among saging kay nanay uwan.
kahoy nga mo kuan te. Itong daghan ko te. Yes.
Aray.
Ikuha sa mong saging eh.
Mm. Ato sa nang ibutang kay init man. So ta <laughs> mao ni among saging mga idol.
Ang laki-laki. Ang laki-laki, laki-laki.
Pare sa ginamos ha, bahinog naman kadto among saging. Pero sagdila lami ning tamis ug parat.
Ka malaki ka.
Mm, di ba? Lami kadyo ang saging. So busog match na pud tani no.
Bakpake kamo.
Mm, busok.
Nang nalaw man na siya na.
Busok ka adyo, busok.
Nang nalaw man na siya pa na.
Ha?
Nalaw.
So nami diri na ni udto sa bahay ni ma'am.
Labong kay pagkamata.
<laughs> Shout out sa inyo, Ma'am
Kung sila
Gapon, madot la batil irubuang pa.
Ima.
Mamaor man ko mata eh takada.
Ari mi diri mga on.
Hindi daw man.
Sa siminto ta.
Mm, mo ni tanan mga idol. Mm. So nita ko balik kay nanay taligsik.
Wala naman to yung kakanan sa ilang gawas.
So let's go.
Ah, dire man nila.
Nagguba na kamong nigo. Sibog man lang. No kuya, ma, wala na atong ginamos. So diri na to ibutang no. Diya ato ang <laughs> ginamos day unggoy nagpukong o ana.
Itong na mo mo diya, naunsa na mo mo.
Mm, dali na mo. So mga una mi mga idol.
Sige, thank you.
Eh.
Mga una, dali na Linda, mga una tayo.
Mm. Day. So diyan mga idol eh ano namin among kamera. Lami kadyo hayag na.
Mm. Bapal lang ka oh.
Init pa man. Una pod mihinog nangka hinatag ni madam.
Mm. Tilinda diri te.
Dali te dire te pakita te.
Ya.
<laughs> Mauwaw si Linda.
Ah.
Murag nagtakilid atong kamera no.
Mm.
Kain tayo mga idol. Anak nak. Kain tayo ng saging.
Dili among kanonon mga idol, kaya among kanonon, kanonon ay kuhay ngipon.
<laughs> Kay hinog. <laughs>
Sa konsul.
Init pa, di pa ko makakaon. Day ginamos oh. Madyo pa day giapilan na tong hilaw.
Hilaw unta ni wa may lami ito sa ginamo.
Mayabo na. Hindi rin na kuya.
Ang hinog na data na sang.
Di aga na ako giputol gahapon, wa pa nakuan.
Yara, magkapot ra ko.
Nagtalikod na lata ani mo balik ko sa pikas.
Te.
Nak nagtalikod ka.
Aginamos te kay kuan.
Layo sa atong kamera sa tira. So mga unta. Lami kay mi kuan ron paniudto kay aray ay init jud.
Ngaon ta. Ngaon tag saging.
Mm. Maglaway na ko sa ginamos.
Ay tingay kanono kay nubo rag ngipon.
Magpabugnaw ta. Makapa-healthy sa ngipon ning saging.
Tama kan jen jen, nubo ra kay ngipon. Nya yung ikaw saging itaas-taas na gamay.
<laughs> Makapa-healthy oh.
Din. Kita man ka na diha din ha.
Atong kuanon i-zoom. Murag ningit-ngit atong video. Unsa naman na kuya? Si Manang ra po'y nag-ana. Mm.
Tuloy dawa di makita.
Diri <laughs> unsa man atong butangan sa atong di jud ana ra jud siya taman.
Diri ang asilan dasang.
Tuwa man mi kuan, pa man mi tripod mga idol man ang siyang ning ana ra na kuan na siya kanang mubo.
Iliso pa. Sang iliso sa. Ay, lang, diha ra na.
<laughs> Oh, nara si Linda ning ana na.
Iliso pa kay diri ra man dapit. Makita.
Hmm, ya, ito bang ito, ito bang.
So mga unta, mga unta.
Nya, ngipin.
Mga untag saging.
Nangaon tagsaging.
Ito bang ba? Kaya makita ang kalito nila.
Paghay sa imong mga kuan te.
Na,
Unsa na? Ay uwan. Mm.
uwan yun.
Tama. Mm.
Pang kahoy nito, inyo bang kabayan gibawog. Linggo yung butsala. Kay madinjay may nag, oh.
Wala nang gibutangan sa lugar no.
Mm.
Isa man naka-imbento ano.
Ano mga idol? Mm.
Isa naka-imbento ano.
Mm. Mama. Doon, mama.
Init. Ha?
Doon na.
Mm.
Ay. Lotus po kung gani.
Mm.
Wa mo yung ani.
Kuang.
Isa mo na na
Mm. Mm.
Diyan di din.
original.
Mm, ang papa.
Original.
<coughs>
Ma.
Mm.
Mga idol oh, saging dagko kayo.
Mm.
Among sudan nangka, ya, sudan nangka wa pa mahiwa.
Gusto ginamos. <laughs> Way nihiwa. Mm.
Among luto kay saging.
Ningit-ngit. Ano ningit-ngit? Mm.
Among luto ko no saging. Among sudan saging.
Mm.
<laughs>
Lami kayo. Mm.
Ya.
Di ka tabot na ninang ka og saging. <laughs>
Ano, ano, ambok nga.
Mm, papa, ko na bugtagong. Uh, nangka.
Di ba ka tamog
Kakaw.
Ito, ito cellphone.
Isuwa ni Papa Zang saging mga idol.
Tawga, di.
Nangka.
Nagsipin niyo. Lolo. Wala eh. Mga uwan. Di man tumaminaw.
Di man siya nahagin namos man ang iya saging. Ay saging nangka.
Madam nang nangka. Oh. Hmm.
Mabigyan ko na be. Mukha ko to be.
No, videohan ko no siya mga idol kay nagkuha siya og tubig. Hala sige, padadto sa imong gibati. Mm.
Eh.
Ina mga idol, nagkuha kog tubig kay moinom ko. Mm na.
Ano ko gamay? Autok.
Kay natukan ko saging. <laughs> Mm. Ina niinom na ko mga idol.
Maayo ba yung
Mm, na nabungi
Inom na ko
klasiha, idol?
pa jud.
mga idol. Bungi siya.
Ang kanon saging hinog, ya, gituwa sa nangka.
Konhat.
Saging ayog nangka.
Nakahilakos kalami sa among paniudto, saging. Init man, <laughs> nagsipon ko. So yun mga idol, yung update namin mga idol sa aming pananghalian ngayon. So yun lang po yung video namin kasi yung cellphone ko, nag-ano na siya, nag-demand na.
Hilak na makahain noon.
<laughs> Low battery na ko no, na wa day na charge.
Hi mga idol.
Dali ra siya na lobat. So bye-bye mga idol. Bye-bye. Mungit-ngit lagi mo na ninyo. Bye-bye. Bye-bye pa. Si Kuji play. <laughs>
Bye-bye!
Ay, guyop.
Grabe.